Kung inaakala ng marami na na ang buhay ngayon ng aktor na si Diego Loizaga, magmula ng maging ama ito sa isang baby girl na si Hailey, na anak nila ng kanyang non-showbiz partner ay tila nagkakamali ang lahat dahil muli na namang nasasangkot si Diego sa isang malaking kontrobersya. Nang nitong araw ng linggo, January 7, ay first time lumantad in public ang partner ni Diego na si Alexis Suapenko at nagpasabog ng mga nakakagulat na revelasyon tungkol sa pagpapalayas ng aktor sa kanya at sa kanilang anak sa bahay nito. Alamin ang buong detalye. Sa kanyang unang IG post ay ipinasabog ni Alexis ang revelasyon na pinalayas daw silang mag ni Diego Loizaga dahil may paparating na babae sa bahay nito. Caption ni Alexis, So my baby daddy, Diego Loizaga, decided to kick me out and his baby out of his house so this girl can come over. Sa sumunod na post ay tila sarcastic naman na pinapalakpakan daw ni Alexis ang isang post ni Diego na nagsasabing do your things right, everything else will follow. Here's my slow clap. Ang siya namang reaksyon ni Alexis dito. Ani pa ni Alexis, sinungaling daw si Diego nang ibahagi niya ang isang video ng aktor na kuha sa interview nito noon sa Tony Talk ni Tony Gonzaga. Kung saan sinabi ni Diego na naging self-destructive siya noong mga panahon na hindi pa siya aware. Pagkaman medyo natagalan daw bago niya naayos ang sarili. Komento ni Alexis, yes, he's aware now but never sober. At sinundan ito ng boring emoji. Makalipas ang ilang saglit ay muling nagpo si Alexis at isiniwalat na nagbanta umano si Diego sa kanya. Nakapag hindi niya dinilit ang mga banat niya sa kanya ay hindi daw ito magpo para sa anak nilang si Hailey. Caption ni Alexis, Diego Loizaga said, If I don't take down the post, he won't provide for my daughter daw. Okay boy, bye. Tila nga ipalaban at matapang din si Alexis na nakikipagmatigasan kay Diego at nanindigan na hindi niya buburahin ang mga nauna niyang post laban sa aktor. Agad namang binweltahan ni Diego ang mga banat ni Alexis sa kanya. Anang aktor, petty for me to come on social media for this, not denying anything aside from one thing. Kasunod dito ay ipinost din ni Diego ang screenshots ng chat conversation nila ni Alexis na nagtatalo kaugnay sa daw ni Diego ng mga naunang ipinost ni Alexis laban sa kanya. Ani ah, Diego, paano daw siya makakapag-provide sa kanilang anak kung sinisira siya ni Alexis sa mata ng publiko? Tila ay may pagbabanta rin si Diego na kapag sinira siya ni Alexis sa madla ay pera na para sa anak nilang si Hailey ang sharing mawawala. Gayunpaman ay iginiit ni Diego na sa kabila ng mga banat ni Alexis laban sa kanya ay wala daw siyang ide-deny. Gayunpaman isang bagay ang sinisigurado ni Diego na ang anak nilang si Hailey ay hindi mapapabayaan. Nakasaad sa sumunod na post ng aktor, Again, not denying anything else, but my baby will be taken care of definitely. Matatanda ang nitong June 2023 lamang ng sorpresahin ni Diego ang publiko ng kanyang i-reveal na siya ay isa ng ama sa isang baby girl. The best birthday gift ever sa ad ng aktor sa caption habang karga ang bagong silang nilang sanggol. Bagaman tahimik si Diego pagdating sa ina ng bata dahil mas gusto raw nito ang manatiling pribado dahil hangad nito ang tahimik at payapang buhay.